Ayan po, sa wakas ay uminit na rin. Makakalabas na rin ang ating Choco Pam para magpati. Pero tingnan ko muna kung tuyo na ang labas. Naku, basang-basa pa rin ang ano. Hindi pwede. Basa pa rin! Hindi pa rin kayo makakalabas. Sa terrace na lang muna, ano? Terrace na lang ang lilinisin lagi. Basang-basa pa, maputik doon sa labas. Kahit semento eh, medyo may putik din. Ang ating cream-cream. Ay, ano hinahanap mo dyan, cream-cream? At ang dalawa ni Summer ay napalabas ko na rin. Hindi ko lang sila mahayaang nasa labas dahil basa pa rin ang sahig doon. Ayan. Ayan. Aalis na uli ang kanilang ate. May brigada eskwela. Kami na lang maiiwan dito. Kami na naman ang aking mga fur babies. Ay, wag makukulit ha. Wag makukulit. Tayo lang dito. Tayo lang ang maiiwan. Aalis si ate. Ayan, naalis na ang trapal. Naitupi na. Mainit na. Bawal pa lumabas, basa pa ang ano, ang sahig. Arp, kain na ikaw. Hindi mo pa iniibo yung pagkain mo. Summer ay tulog na. Mainit na, oh. Yan, ganda na ng init. Basang-basa pa ang sahig nyo. Nasaan na kaya ang mga yun? Ba't walang sumalubong sa akin? Ano kayang mga ginagawa? <laughs> Wow, ang babait! Ang babait naman. Ano inaabangan niyo si ate? Aalis. Ay, iwanan kayo ni ate. Oh, sino nahulog? <laughs> Ayan sila. Mainit na ang panahon. Sana magdire-diretso na. Tunay na ilang araw ng ulan ng ulan. Pero maganda rin yung umulan yun eh. Walang init. Ano, hindi mabanas. Ano, hindi kayo binabanas. Sarap ng tulog nyo lagi eh. Ano, kaya lang kahirap naman pag naulan. Hindi kayo makalabas. Ayan, aalis na si ate. Tingnan niyo po si Milka. Ay. Milka, no? Oh, ang bait ni Milka. Hindi nang away ng pinto. Ayan, umalis na si ate. Tayo na lang ulit dito. Huwag magugulo ha. Ha? Huwag magugulo.